Ayan. So, ay magandang umaga po sa inyo mga karadyo natin. At nandito tayo ngayon sa Calamba Elementary School. Titingnan natin yung sitwasyon dito. Meron pong nagsabi na may isang machine daw po na nasira. Hindi daw po nagpiprint ng resibo. 55A daw ang present ni ate. So, titingnan po natin, i-check natin kung talagang ganun nga nangyayari ngayon. So, ito, papasok po tayo. Yan, so andito na po tayo ngayon sa loob ng Calamba Elementary School. At tingnan natin kung kamusta ang sitwasyon ngayon dito para makita niyo din po. Ayan, medyo kumpara sa Parian Elementary, hindi po ganun ka jam-pack ang mga tao. Kumbaga medyo organized. Ayan po. Tingnan po natin ngayon. Ayan po. So, eto po, ganito po ang sitwasyon dito. Kumpara sa Parian, medyo okay naman po. Ayan. Hindi ganun ka dami ang mga bumoboto. Medyo maliwalas gawa mapuno po dito. Ayan. So, inaasahan nga po natin na by 7 PM later ang magiging end ng botohan po ngayon. So, dito, mula po dito sa end na to hanggang dito po. Ayan. Yan po ngayon ang sitwasyon dito. Ayan, good morning po. Andito naman po tayo ngayon sa Jose Rizal Memorial School. At i-check po natin ang lagay ng national at local election ngayon dito. So makikita nyo ay merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So meron pong 13 na clusters na may almost tiglilima na present. So i-check po natin dito kung kamusta ang sitwasyon ng botohan. So ayan po, kung makikita nyo, hindi rin gaanong kadami ang mga tao dito sa Jose Rizal Memorial School. Ayan, kumpara talaga sa Parian kanina kung saan tayo pumunta.
Ayan, nandito po yata sa may parteng likod yung dami ng mga naboto po. Ayan. So, mukhang eto nga po sa may parteng to. Ayan, dito po pala. So, eto, mukhang kalat-kalat po dito ang mga na boto. Ayan, eto po sa may likuran para makita po ninyo yung lagay dito. Ayan, nandito pala po <laughs> sa may likod yung mga naboto na medyo madami na din. Dumadami na din po talaga mula dito sa end na to hanggang doon sa may dulo na yan. So kung titingnan nyo po, ganun kadami ang mga tao ngayon. Kumpara rin kanina sa Parian, hindi po ganun talaga kainit sa ibang schools dito. Gawa dito, eto meron lilong, hindi siya ganun kainit. Pero kung titingnan, hindi ganun din kadami po ang mga tao na naboto ngayon dito. So ayan, visibility po. Ayan, makikita nyo naman po. So ayun, yun ang lagay ngayon dito sa Jose Rizal Memorial School.